Tagsa lang ko ka tinapa. Kay pure man ni siya, wala man ni kuan. Naman ni siya kuan, insect repellent, napa ni kuan karon gani gaulan-ulan. Naman ni siya sticker.
Nindot ang panahon karon oh.
Ulan gani, uban na ni dili na mang spray ba.
<laughs>
Pero ang purpose mo ko nako, ganahan ko bisag magulan. Kay pag spray naman sa dahon, kay pwede man ko ni siya abono. Kay anod na siya atos punuan. Mo na problema bisag ulan nung dayon ron. Nagasige ganing taligsig, spray.
Fights ra.
Rain or shine ang spray ani. <laughs>
<laughs> So ang gigamit ni Sir Do na pantakos sa 16 liters sa iyang knapsack is tinapa. So ang sukod ng tinapa is 150 ml.
150, may man nga na kay katong taksanan, ay ilabay ra mo na mo na iniguman.
Yes.
Wala may problema <laughs> kadto magsige pa kag tago-tago, mawala pa usahay.
<laughs>
Ay na kay okay ra mo mawala. Daghang tinapa.
<laughs> Oh.
Mga balon sa akong tao rin tinapa.
Mag-spray na si Sir Do karon mga ka-RB. So unsay sagol nimo ana Sir Do?
Wala lang, pure gini.
Pure RB lang usa.
Oh, pure RB ni siya kay sayang man lang magamit kag mga systemic, mga gwapo nga medisina mahalon. Wala man ni kwenta pa nga dahon. Kay daghan pa kay dahon maabot sa iyang kuan. Dapat abot na 6 months diyan na kamo kuan.
So
Gamit og mga kuan gwapo nga medisina. Og may diferensya ang saging.
O mo ni style ni Sir Do.
Oh, pero kung may diferensya ang saging, mo man ni akong gi-maintain hantod magbunga.
Dito na portion, nagsugod na og spray. Nag-start nag-spray ang tao ni Sir Do dito. And ngayon, si Sir Do, ipapakita niya sa atin ang pag-i-spray ng kanyang 1 month na ba ito, Sir Do? Ah, sobra na.
1 month murag kuan na ni. Wala pa po na mag 2 months.
Okay, tsaka gamit din ng improvise sprayer ni Sir Do.
Oh, improvise nga spray.
Ayan, tingnan nyo.
Ana mag-spray ani, ana sa punuan.
Ayan. O, sa punuan.
Oh. Na. Tara kagi gud. Tagbot pa kay bago pa man ni gahapon pa man ni gimawiran.
I-clearing talaga yung <clears throat> puno mga ka-RB. So, importante yung puno malinis. Ganyan po ang way ng pag-spray. Sa taas, then sa ilalim. Ayan.
Kuan man ni siya gud, pulyar man ni pure.
Ayan po mga ka-RB. Ang nilinisan lang po ni Sir Do is yung sa mga puno lang po. Yung sa mga gitna, hindi niya po sinali hindi niya po nilinisan. Ayan. Okay. Ayan mga ka-RB. Tingnan niyo naman ang style pagmower ni Sir Do. Sir Do, anong inani man ni imong style sa pagmower nganong wala man nimo gihurot?
Sayang man lang ko na imong hago ani maglimpyo ka di wala pa man na, layo pa man na siya sa gamot. Ang gamot na napara diri oh.
Oh.
Unya na ka maglimpyo diha og kanang pag 5 months, 6 months ana. Kaya ang gamot ana maabot na diri.
Ah.
Dapat hinduan na siya.
So ang gamot pa di ay napa di na sa duol.
Wala pa man na siya. Oh. Dapat diri lang oh. Ang gamot ani, ug asa taman ang dahon diri na pa na ang gamot diri taman. Oh, kung asa iyang landong sa dahon kaniyo, naa diri taman ang gamot.
Wow.
Oh, wala pa na siya molampas.
May bago tayong natutunan.
Oh, dili na siya mo kuan, taas ang gamot ani og kuan, diri na siya taman sa tungod sa iyang udlot, ay ang dahon.
Oh, galing.
Oh, pag magdako na siya, abot na rin dahon, abot na po ng gamot diri. Adi na ka maglimpyo diha.
Okay. Kaya pala.
Pwede ko na apilo no kuan, naman ka dito, ibig ko no, diretso clearing.
Oo.
Gwapo tanawon pero sayang lang hago tanawon to to.
Okay. Napod siya'y portion dito mga ka-RB na malinis. Gihurot niya og mower. Pero according to Sir Do, ang punuan dahil sa saging, kung asa tama ng iyang dahon, doon lang din yung kanyang ugat.
Oh, asa taman iyang dahon? Napa na diya taman iyang gamot.
Ah.
Oh, kani oh, gwapo tanawon magod.
Ah.
Oh, gwapo tanawon ba?
<laughs>
Oh, gihurot kinako tanan lami tanawon. Oh.
Oo.
Ah, wala.
<laughs> Dahil mag-i-spray na kasi si Sir Do.
<laughs> Wala. Wala man tayo premium ani pagkapuhay.
<laughs> Oo.
<laughs>
Wala bitaw premyo pagwapuhay og saging. Importante anig mudako ni ang ihatag ani nga nindot nga dahon sa to ah.
Oh, mo na siya na kampo na siya, pugong ko na siya sa kanang init, ug mutaas ang init. Kaya pa siya bugnaw-bugnaw ba, dili kayo mo click.
Oh. Oh. Hawan kay dito dapita kay gimawiran gyud na ni Sir dito.
Oh, surot gina ko na
<laughs> Pero na-realize niya nga di pa man kinahanglan og hinglo jud kaayo.
kuan.
Ayan.
So, gwapo tanawon. Oh, makakita ah, gwapo oy, lami kay tanawon.
<laughs>
Siguro sila siya. <laughs>
Ayan. Daghang salamat, Sir Do.